Magandang araw sa inyong lahat. I-share ko lang sa inyo itong ginagawa kong sinangag na kanin. Kasi nga itong maaga pa kasi itong kaibigan ko nagluto siya ng paksiw na bangus. Ayan, di ba? Sabi nga sa akin, ano daw ako eh, buhay mayaman daw ako, late na ako nagigising kasi late din ako natutulog. Kaya nga eh, ganun talaga pag walang trabaho tayo eh, kung makikita nyo naman, late na tayong gumigising, di ba? Kasi hindi naman na tayo papasok sa trabaho para magbihis, maligo. O ayan ang ginagawa ko. Piniprito ko muna yung kanin, di ba? Sinasangag ko. Kasi maganda yung partner doon sa ano eh, sa paksiw na bangus. Kung makikita nyo naman, di ba? Ang sarap, di ba? Dapat ganyan. Pag minsan-minsan, kakain din kayo ng masarap para maging healthy, di ba? Ngayon nga lang kami nagluto-luto eh. Kung hindi pa kami nagkaroon ng bisita, hindi kami magluluto dito sa loob ng bahay. Panay lang kami bili-bili. Kaya nga ang kinakain ko, kanin na lang at saka itlog palagi, di ba? Kasi nga ayaw ko yung mga luto sa labas. Yung maraming kulang kasi, di ba? Iba kasi talaga pag ikaw yung nagluluto ng pagkain mo kaysa naman yung luto ng ibang tao. Kaya ayan, di ba, sinangag, partner mo sa paksiw na bangus, di ba ang sarap? Kaya maraming maraming salamat sa inyo ha, sa pag-support nyo. Huwag kayong matatakam ha, manood lang muna kayo dyan. At sa lahat ng mga supporters ko, viewers ko, kahit kakaunti lang kayo, sobrang na-appreciate ko kayo. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo. Ha? Ganyan ang tamang pagluto ng paksiw na bangus.